Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga start na naman yung tropa ngayong araw mga boss. Nakaraang araw pala mga boss, ito na yung nagawa natin. Yung mga poste pala natin mga boss is nabuhusan na natin yung pundasyon niyan. Tapos ito pinapantay na rin pala natin yan mga boss para yung sa magiging flooring natin. Nag-asintada na rin tayo dito nung nakaraan. Yung asintada pala natin dito mga boss, nakadikit dun sa pinakang ibabaw ng pundasyon natin. Ayun, doon natin dinikit yung mga CHB na yan dyan. Gagawin pala natin dito mga boss is, sabi ko nga, diskarte lang tayo kasi nga yung panahon ngayon is hindi natin alam. Kasi minsan umuulan, minsan mainit. Kaya ang gagawin natin mga boss is bubuhusan muna natin lahat ng poste mga boss. Ayan. Bubuhusan natin, mag-i-slab muna tayo bago natin i-continuous tong CHB laying na to. Tapos magpo-flooring din muna tayo bago tayo mag-CHB laying. Ayun yung gagawin natin mga boss para at least kahit umulan, kapag may slab na tayo dito tsaka bubong, is okay na. Kahit umulan man siya, may bubong na yung pinakang slab natin. Ayan, katulad ngayon mga boss, umuulan, nawawala, kaya hindi natin alam. Yun yung gagawin natin ngayong diskarte dito mga boss para at least hindi rin yung gawa natin is tuloy-tuloy din. Hindi tayo pahinto-hinto. Ayan, lahat to mga boss, nabuhusan na natin. Tapos yung doon na lang mga boss, may tatlong poste pa tayong itatayo doon. Ayan, nag-start na rin tayo doon maghukay.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the
Natin yung pinakang poste dito sa likod, yung tatlo. Ayan, bali na set up na natin yan mga boss. Yung tatlo, yung dun sa may kanto, tapos yung dito sa gitna, tapos yung isa dito. The same pa rin yan mga boss, yung pinakang lalim niyan is 1 meter, tapos yung laki niya 1 meter by 1 meter yung pinakang laki ng butas natin. Yan, ito na lang mga boss, itong tatlo na lang yung bubuhusan natin. Tapos mag-i-start na tayo mga boss mabuhos ng mga poste. Ayan, tapos pinapantay na rin natin to mga boss. Yung pinakang magiging flooring na ito. Ito na yung pinakang level niya mga boss. Itong may tansi na yan, siya na yung pinakang level nung pinakang flooring natin dito. Tapos ito is parking na yan, parking area na dito sa side na to.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Forma na pala tayo mga boss ng pinakang mga poste para mabuhusan natin bukas mga boss. Puporma na natin itong mga boss, itong mga poste na to. Ayan. Itong sa harap muna tayo. Ayan. Ayun. Tapos lagi nating sinasabi mga boss is ayan, yung pinakang mga dugtungan, lilinisin muna natin ng mabuti para maayos yung pagkakadikit ng panibagong buhos mga boss sa poste. Ayan. Kailangan linisin ng maayos bago natin pormahan. Yung ginagamit nating panglock sa dito sa may pinakang poste, ito kalimitan kasi mga boss, dati ginagamit natin is tawag dito yung coco lumber din siya, pinapako natin paikot para mailak natin. Ngayon pala mga boss is gumawa tayo ng gumawa tayo ng improvised na lock. Tsaka mas matibay siya, 10 mm na bakal na yung ginagamit nating panlock mga boss. Ayan. Ayan, ganyan yung pinakang itsura niya mga boss. Ayan. Ayan. I-share ko na lang rin sa inyo mga boss kung paano natin ginagawa yan, kung paano natin ina-assemble dito sa mga poste natin mga boss.
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ito pala mga boss yung ginagamit nating panglock. Ayan. Bali nagbe-bend tayo nito ng kapag 20 by 30 cm yung laki ng poste nyo mga boss. Ang haba pala nito mga boss is 55, dalawang 55 tapos dalawang 45. Ito mga boss, itong 45 cm, binebend natin ng yung magkabilang dulo is naka 135 degree mga boss. Ayan, nakabend siya ng 135 degree yung 45 cm. Tapos yung 55 cm mga boss, yung kabila lang yung naka 145 degree. Tapos ito naka-bend lang siya ng paeskwala lang siya mga boss. Ito yung maglalak. Ito yung huli nating ilalak mga boss.
Tapos kapag na-install na mga boss is nakaganyan siya. Ayan, kung makikita nyo, ito nakalock. Ito yung 45, naka 45 ito yung 45 cm na naka 135 degree kabilaan. Ayan, dalawa yan. Nakalock. Tapos ito naman sa kabilang side, yung 55 cm. Ito yung naka 135 degree natin, yung kabila. Tapos itong kabila mga boss is naka-eskwala lang siya para at least maipasok muna natin doon bago natin i-lock dito. Nakalock siya dito mga boss sa may pinakang coco lumber natin mga boss. Yan makikita niyo, nakalock ko. Hindi na matatanggal yan mga boss. Ito yung naka 135 degree kabilaan mga boss. Ayan. Nakalock na siya dito. Ito yung 55 cm mga boss na nakadiretso lang yung kabila. Bali yun yung ipapasok naman doon para mailak. Kabilaan yan mga boss, ganito. Same lang. Ayan, bali ganito yung kalalabasan niya. Nakalock siya dito sa coco lumber. Tapos ito straight lang. Tapos kapag naipasok na natin ito mga boss, tsaka natin to ilalak papunta dito. Sige nga tay. Ayan, balikan na yan mga boss oh. Ayan, papasok na natin doon. Ayun, napasok na mga boss. Ayan. Kapag napasok na natin yan, tsaka natin to i-bend papunta doon. I-135 degree na natin para mag-lock dito sa coco lumber mga boss. Ayan mga boss, nakapag-assemble pala tayo mga boss ng tatlong poste. Ayan, bukas mga boss is pwede na nating buhusan tong mga poste na to. I-level na lang natin yan mga boss yung pinakang poste natin. Lalagyan natin ng mga brace para yung poste natin is straight talaga para hindi tayo mahirapan kapag nag CHB laying na tayo mga boss. Bali tatlo yung na-assemble natin hanggang dito. Ayan. Ayan, ganito yung itsura natin mga boss, yung DIY natin. Ayan. Ayan, nakalock siya. Ayan. Maganda po ito mga boss gamitin kasi nga hindi na siya kakain ng coco lumber kung ang iyayapos pa natin dito mga boss sa mga poste natin is coco lumber kahoy, gastos din yon mga boss. Kaya ginawa natin is nag-DIY na lang tayo mga boss ng 10 mm na bakal. Itong mga bakal naman na ito mga boss is magagamit pa naman natin yung mga bakal na yan. May mga pwede pa tayong paglagyan yan.
Ayun. Tapos yung dito, ayan. Ayan, eto, nabuhusan na rin natin to, yung pinakang pundasyon dito. Tsaka yung doon, yung posting tatlo dito sa likod. Kompleto na yung mga lahat ng poste natin mga boss. Pwede na rin tayo mag CHB laying dito para hanggang dun sa may pinakang flooring. Ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Ayan, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. Patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.